Nasa ating linya na Weng, uh, D O T R Secretary Vince Dizon.
Alright.
Secretary Dizon, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Weng po ito sa uh, Radyo na T V pa. Secretary.
Good morning, Secretary.
Good morning po. Magandang umaga po, uh, Kuya Orly, Ate Weng. Magandang umaga po.
Secretary, uh, bukod dun sa G M ng M R T three, si uh, G M Bongon, meron po, meron din ho bang mga maaaring nakikita kayo na ma ma maalis, uh, ma mawala sa pwesto uh, kaugnay po nung insidente pong nangyari sa uh, Taft Station?
Mm.
Uh, Kuya Orly, no, uh, lagi namang rini-review natin ang ano, no, ang ang mga management natin sa iba't ibang mga ahensya.
Okay.
No, at ang importante lang po is maintindihan po sana ng ating mga kasama sa D O T R uh, na kailangan sumunod po tayo sa kabilin-bilinan at utos ng ating Pangulo na kailangan mabilis po tayong umaksyon para hindi po naaaberya at nahihirapan pa lalo ang mga kababayan nating nagko-commute.
Buti binanggit niyo yan.
Ang trabaho po,
O buti binanggit niyo, Secretary, kasi baka isipin nila, ano ba naman eh, isang insidente lang. Si Marami na kasi, hindi, siguro, hindi natin dapat ang pag-usapan. Marami kayo natatanggap na complaint regarding M R T.
opo, tsaka ano po ito eh, no? Kailangan lang po magpalit tayo ng attitude at pag-iisip na kailangan pagka po serbisyo sa ating mga kababayan, kailangan po yan binibilisan, hindi na po yan pinapatagal, no? So ano po ito eh, kailangan very clear po ang mensahe natin sa lahat ng mga kawani natin, lalo na sa mga kawani nating direkta, direktang naapektuhan ng kanilang ginagawa pang araw-araw dito sa mga dinadaanan ng mga kababayan natin. So,
Meron na ho bang, ano, meron na ho ba kayo napipisil na papalit? May mga lumulutang kasi pangalan yan.
meron na po tayong, opo, meron na po tayong rekomenda sa Office of the President. Siguro po, uh, Kuya Orly, uh, Ate Weng, hintayin na lang po natin po siguro ang, uh, ang desisyon ng ating Office of the President para po may anunsyo na kung, kung kailan po may ilalabas ang appointment ng ating rekomenda.
Mm. May letter A?
Pero mag, magaling po ito, matagal na po itong nagtrabaho na po ito dati sa D O T R at hindi na po ito kailangan mag-aral pa.
Oh.
Oo.
Oh.
Pagka-appoint po nito, eh, diretso na po sa trabaho ito.
Malamang may letter B yan.
<laughs> Engineer ba? Siyempre dapat engineer, 'di ba, Secretary? Oo.
Opo.
Pero ano ang ano ano magiging marching order niyo sa kanya pagsampang pagsampa niya ulit sa ano sa M R T three?
Opo. Ang marching order po natin, unang-una, hindi na po dapat mauulit yung nangyari dito sa escalator. I- Alam mo po, yung nasisira, normal po yan. No? Nangyayari po yan,
Mm.
Okay.
nasisira po ang mga facility natin. Pero ang kailangan pong gawin ay yung mabilis na pag-aayos. Hindi yung pong maghihintay tayo ng ilang araw kasi ang araw po na binibilang natin sa pagre-repair, ano po yan, eh, dagdag na araw na kalbaryo para sa mga kababayan natin eh. So dapat po hindi araw yan, oras lang po ang binibilang dapat dyan. And uh, nakita naman po natin nung nag-utos po tayo ng Martes ng umaga, eh naayos po yan direkta ng ating uh, supplier, yung Sumitomo of Japan, uh, within the day. No? Nag- nag-utos po tayo ng umaga, tinawagan po natin ang ating uh, nagme-maintain.
Mm.
Alas singko po ng hapon, inaayos na eh. Sana po yan, eh, ginawa na po yan nung nag- nagka-aberya ng Sabado pa lang ng umaga at hindi na tayo naghintay ng uh, hanggang Martes, tatlong araw po ang nakalipas bago po yan naayos.
Mm. So dapat working lahat ng facility sa M R T, elevator at saka escalator ah, para nagsisilbi ng maayos sa taong bayan.
Opo. Opo, at yung mga maliliit na bagay po, no, tulad ng paglilinis, yung tulad ng pagdadagdag ng mga ilaw.
Yes.
Ano po yan eh, hindi po tayo pwedeng business as usual sa ganito eh. No? Ang kabilin-bilinan po ng Pangulo natin, kailangan yung, yung dapat ibinabalik natin sa mga kababayan natin yung oras nila eh.
Mm.
Mm.
No?
Mm.
At kung kahit papano man lang maibsan natin yung hirap nila, mapabilis natin ang kahit papano ang kanilang travel time, eh malaking bagay po yan sa mga kababayan natin.
Meron ho bang, uh, meron ho bang development dun sa napaulat na plano niyong dagdagan ng isang oras ang operation ng M R T, extended ng one hour?
Opo. Ah, tingin ko po, ang sabi po sa akin, eh, kaya na po itong ma-implement next week, no? Yung dagdag po ng isang oras sa gabi,
Next week.
Mm.
ah, para imbes na nagsasara tayo ng alas diyes, eh magsasara tayo alas onse, ah, para sa mga kababayan natin, lalo na yung mga call center agents natin na ginagabi, no?
Mm-hmm. Mm-mm.
Importante po yan. At ah, importante din, o, importante din po yung dagdag na bagon, no?
Tsaka yung dagdag bagon.
Tingin ko po, ano, by next week po makakapag-announce na tayo ng, ng araw next week kung kailan po masisimulan yan.
Okay. Um, yung napaulat dati na mga unsolicited proposal, uh, privatization ng bus carousel, hanggang ngayon ba pinag-uusapan yan, Secretary?
Pinag-aaralan po natin, pero may proseso po kasi yan, uh, Kuya Orly, no?
Mm.
Uh, so, kuha natin yan. Pero in the meantime, uh, i-improve na ho natin yung ating bus carousel para mas maayos, mas efficient, mas mabilis, tsaka mas maganda din yung uh, dina- dinaranas ng mga kababayan natin kapag dumadaan sila sa carousel.
Mm.
Alright.
Secretary, kasi da last year, ang sabi ng D O T R, hindi feasible yung magdagdag ng oras. Ah, pero ngayon, biglang nagbago ng desisyon. Anong nagpabago ng desisyon ng D O T R management?
Hindi ko po hindi ko po masasabi yon kasi hindi ko naman po alam ang ang kanilang uh, mga sinabi last year, no? At hindi ko alam kung ano ang ang uh, naging rason nila.
Mm-mm. Yes.
Pero kailangan po naman talagang i-maintain ang ating mga tren araw-araw. So kailangan po talaga meron tayong window uh, between clo- closing and opening every day
Yes. Mm-hmm.
Mm.
para po mag-maintain. Pero ano po, nakausap ko naman po at sinabi ko po talaga, kailangan natin gawin to, lalo na dito sa napipintong uh, rehabilitation ng uh, EDSA natin.
Yes.
Eh, eh sabi naman po nila, pipilitin po nila and mukha naman po kakayanin. So, i-announce na lang po natin ito next week kung
Okay.
Oo.
kailan.
Okay.
Nagagamit pa po ba natin ng Dalian Train, Secretary Vince?
Ay, eh, pas pasensya na po, hindi ko po narinig, ma'am.
Yung Dalian Trains, nagagamit na ba natin ulit?
Yung Dalian train daw.
Hindi pa po, hindi pa po. Yan, medyo masalimuot po yan. No? Kailangan pong pag-aralan ng mabuti kasi ang siyempre, ang concern natin dyan, yung safety, ano?
Mm-mm.
Mm.
Pero kung gagamitin man po natin to at uh, meron naman pong mga progress dyan sa pag-aaral ng ating partner from Japan, yung ating taga-maintain, yung Sumitomo, eh, makakaasa po ang ating publiko na gagawin po natin yan, pero hindi lang po natin pwedeng ikompromiso yung safety ng ating mga pasahero.
Mm-hmm.
Okay.
Sayang yun eh. Oo, tama.
Huli, huli tan
Sayang po talaga.
Oo.
huling tanong ko sa tren. Meron pa tayo sa bus, meron pa tayo sa <laughs> aeroplano, pero tren lang muna siguro, uh, Secretary.
Yes. Oo. Oh, dami <laughs> actually. Oo.
Yung common station dito sa North Avenue, ano, ano na mangyayari po dyan? Nung pinunta nyo, sabi nyo mukhang plano nyo nang tapusin yung kontrata. Kailan ho ba ito mangyayari?
Opo, ma- opo, tingin ko po nandun na po tayo sa punto na na-desisyon na na po natin
Aha.
Yes?
doon kapag hindi tayo, uh, Kuya Orly eh.
Secretary, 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 pakiulit po na, na nawawala
So,
Naputol po kayo. Oh, nawawala kayo.
po kayo. Nasa punto na ho tayo ng...
at uh, kailangan na po tayo magdesisyon dyan at nagdesisyon na po tayo nung nakalipo. Kailangan,
Kailangan? Ay, putol, putol.
Nak, importante pa naman yun ah.
Sayang. Tsaka mag-update pa ako sa sa- subway.
Oh.
Oo, Secretary.
<laughs> Adjust natin ng konti.
Oo.
One more time. Uh, pakiharap ng konti yung signal.
Ay, naputol ang tuluyan.
Yung signal, yung antena, pakitapat yun ng konti sa North Avenue.
Yes.
Oh, baka sakaling gumanda.
<laughs>
Hindi lang yung hindi lang yung subway, pati rin yung mga mungkahe dahil nitong mga nakaraang linggo sunod-sunod ang aksidente.
Oo.
Baka merong maaring uh, ma matingnan dyan ng D O T R na rin, yung tipong parang trans, uh, Transport Safety Board.
Totoo yan. Oh. Ano naman, so pag mayroon ng bago na ano, pag mayroon ng bago, mayroon ng bagong official ng G M, okay na, game.
Yung uh, okay, sige, ayun na, ayun na. Sige.
Go ahead.
Secretary, paki, pasensya na, naputol kayo. Nasa punto na ho tayo ngayon.
pasensya na po, naputol tayo.
Okay, go ahead. Tuloy niyo yung tungkol sa North uh, Common Station.
Opo. Ang, ang, ang importante nga po doon kasi kailangan na po tayo magdesisyon, Kuya Orly, kasi napakatagal na po nitong nakabinbin, napakatagal na po nitong proyektong to, and kailangan, kailangan po ito ng mga kababayan natin. So in, ngayon po, uh, sa kasalukuyan, nag-uusap na po ang ating legal team sa D O T R at ang ating existing contractor para po makahanap na tayo ng paraan para makapag-move on na tayo And finally, ma- masimulan po natin to ulit at matapos na natin itong nakabinbin nating proyektong to. So siguro po in the next few uh, weeks, uh, eh, meron na po tayong way forward dito.
Yung,
Uh, bigyan niyo lang po kami ng konting panahon kasi po, syempre may medyo kailangan uh, kausapin natin ng mabuti ang ating uh, existing contractor para lang po makamove on na tayo.
so may pag-uusap sa contractor, ibig sabihin, Secretary, hindi total termination ang ating pinag-uusapan lang dito. May possibility na ituloy nila.
Ay, hindi po, termination na po ito.
Termination na talaga. Alright. Oo.
Termination na po ito. Pero syempre, kailangan, may proseso po yan. Eh. Hindi naman po yan basta-basta.
Mm-mm. Yes.
No? So, hintayin na lang po natin yung prosesong uh, uh, matapos.
Opo. Mm-mm. Okay, kahit maikli lang, bigyan niyo naman kami ng update sa subway, uh, Secretary.
Ah, sa subway po, yan po medyo talagang marami pong delay tayo dyan. No? Ah, natanong po nga, nga po ako kanina sa, sa unang hirit ni, ni Kuya Igan ah, at sa ano, no, na, tungkol sa subway. Ah, ang, ang ano po natin is, ano po talaga, no, malaki po ang delay.
Mm-hmm.
No? At hindi, hindi po ako yung, yung klase ng tao na mangangako na hindi naman matutupad.
Nako.
So, ako ang tingin ko po talaga, hindi po tayo magkakaroon ng operations by twenty twenty-eight.
Mm-hmm.
Baka ang earliest po na partial operations nito ay twenty thirty-two pa.
Ayan. Hindi na tingin nila
Bakit po?
Pero
Ano, ano
mga engineer.
kailangan lang po talaga paspasan natin.
yung cost ng delay?
Paspasan po natin yan.
Ano po yung, ano po yung cost ng delay, Secretary?
No?
Right of way pa rin yata, no?
Marami po, right of way, uh, marami din pong issues, uh, may mga delay between yung mga engineers natin sa D O T R, tsaka sa yung ating mga contractor. Marami pong cost, no? Pero ngayon po, pini- sinusubukan po natin ayusin lahat ng mga delay na yan, uh, lalong-lalo na yung right of way natin, right of way issues natin. Uh, pero ano po, uh, ako po magsasabi na po ngayon na hindi po tayo makakapag uh, operations dyan by twenty twenty-eight.
Yung target na petsa na twenty twenty-eight.
Ayan. Yes, na dapat initial.
Pati M R T seven, na delay-delay na rin.
Mm-mm.
Ah, Secretary.
Yes, oo nga.
Ang M R T seven po, ang kinagandahan niyan, uh, napakaganda po nung report ng ating partner dyan, ng San Miguel Corporation.
Opo.
Yan po, uh, kampante po ako at tingin ko po uh, sa pagtutulungan natin with uh, San Miguel Corporation, eh magkakaroon po tayo ng operations dyan bago matapos po ang termino ng ating uh, Pangulong Marcos.
Mm. Eh, San Jose kasi may parang may nagpalihis eh. Parang may pwede pa dalhin nyo rito. Sa halip na diretso, pinaiikot.
<laughs> Diretso lang.
O ginawang monumento.
Oh. <laughs> Lumaki tuloy.
Oo. Sec-
Secretary, thank you sa oras po. Habitin kami pero next time.
Secretary, oh, sabi nga niya, Secretary, huli man daw at magaling eh. Kung, kung huli man daw at magaling, congratulations pa rin ha.
Maraming salamat po. Masarap.
Ngayon lang kita mabati,
Thank you.
Ay, hindi po.
congratulations.
Wala pa po. Hindi pa po tapos ang trabaho.
Oo nga.
Nag-uumpisa pa lang.
Sir, thank you.
Thank you, sir.
Thank you so much po. God bless po sa inyo.
Good morning, sir.
Kayo rin po. Department of Transportation Secretary Vince Dizon, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Pakinggan.